Daming dahon. Good afternoon!
Pasal gising mo mga viewers.
Andito na naman kami ni Boy at ako si Girl.
Balik sa inyo.
Pasyal kami dito sa Vinnies. Ito po yung phone number nila kung gusto niyo makipag-phone pal. Tara, ikot tayo dito. Boy, nahulog boy. Ayusin mo. <laughs> Uy, D V Ds. One dollar na lang, oh. Lord of the Rings.
One dollar.
May D V D player ba tayo, boy? Sa bahay? Ito yung nakita ni Boy. Maka Harry Potter ka pala, Boy. Boy, oh, may mga Coke. Gusto mo? Coke. Coke. <laughs> Bakit may Coke? Humidifier, forty-five dollars. Ano to? Pie maker. Ay, luma na tong model. Lumang model na to, pie maker. Ano, mixer. Boy, oh, Darth Vader. Kano to, Darth Vader? Na baso. Five dollars. Ay, five dollars. Ah, kasi social na ano. Oh, Darth Vader. Kasi special siya na cup. Kaya medyo mahal. Usually mga tag one dollar lang yan eh.
Ano to, gold?
Hindi ko alam, boy. Boy, lagyan mo ng kape. Magkano yan, boy? Bigyan mo ng idea ang audience natin. Two dollars.
Dollars para sa ano? Sukal.
Lagyan ng kape.
Sukal.
Asukal.
Parang silver eh.
Baka silver coated. Lagyan ng ano, ng... Parang lagyan ng pot dyan na mainit or something. Or...
Hmm. What if silver to?
Hindi naman siguro, boy.
Hmm, mahal siguro, no?
Paano mo malalaman kung silver siya talaga? Kagatin mo. <laughs> Tingin tayo dito kung may pink na cups. Walang pink cups. Mug. Uy. Uy, merong ano. Oh, ang ganda ng kulay. Ang ganda ng kulay. Kaya lang bigat niyan. Gusto ko sana ng mga baso kasi parang kailangan namin magdagdag ng mga baso sa bahay. Ito, ano to? Magkano to? One dollar oh. Sabi sa'yo eh, one dollar lang. One dollar. Wala ba siyang mga chips? Parang wala. Pwede siguro. Kuha nga tayo ng basket. Di ba may, meron akong naba, nakita na yung babae nangongolekta siya ng mga ganyan, yung blue and white na mga gamit sa bahay. Tapos ang dami niyang nakolekta. Ayun si Boylet sa mga damit. Hi boy, may nakita ka na boy na shoppingin boy.
Eh, mag, ano?
Boy, meron ako boy, isang cup. <laughs> Bili ka ng sapatos boy.
Nandyan.
Nandyan ako. Nandito ako. Umiibig kay boy. <laughs> May mga sapatos dito. Boy, oh, bagay sa'yo yan, oh.
Yung babae.
Ay, pang babae ba yan?
Hmm. Ayan o, bagong-bago.
Oh.
Hmm. Gusto mo to? Ala, bagong-bago.
fifteen. Bago pa, oh. fifteen dollars.
Hmm? Bago, wala talagang ano.
Oo nga.
Wala, oh, mamalaman bago-bago. Walang scratch.
Oh, tingnan natin.
Sukat mo.
Kaya lang, type ko ba naman yung style na to?
Eh, sukat mo lang.
Boy, sukat ko nga, boy. Ha? Ang laki?
Tapos ibin, tapos ibinta mo. Ulit.
Ang laki.
<laughs>
Boy, hindi ko naman type yung style na to eh. Kung sinanay ko siguro pwede. <laughs> Sayang kasi. Hindi yan kasya sa'yo, boy. Malaki yung paa mo. Ito, cute pink.
Sayang kasi ang bago.
Oh.
Nakabili ako yung tagpa five hundred dollars pa nabili ko lang ng ten dollars din.
Oh. Ayan, masyadong mataas. May mga boots din sa taas. Gusto ko ng boots na yung flat lang. Meron ba? Yung basket ko, boy, itabi mo.
Sayang. Sayang, bago.
Baka. Sayang. Ay, panglalaki na dito. Panglalaki ba dito? Panglalaki ba to?
Bye.
Ay, oo, may heels. Teka, ano to? Reverse na brand. Parang bago din, boy, oh.
Hmm, try mo.
Oh.
ten dollars din?
Hindi. Ha? Six dollars. Ay, eight.
See? Try mo lang.
Try ko. Sige nga.
Hmm, eight dollars, brand new. Malakas siya.
Kasya. Pa- parang, parang maluwag siya ng konti.
Eh, wala, hindi mo pa na-zipper eh.
Sige, i-zipper mo, boy. Sige. Kunwari, ikaw yung assistant dyan. <laughs>
Tapos magmimedyas ka pa. Magmedyas ka na.
Oo, magme-medyas pa ako.
Six dollars lang?
Dalawa nga. Oo.
Oh.
Eh, ano naman to, boy? Mura naman to na brand. Yung sa Reverse. Pahawak nga, boy, para hindi ako matumba.
Kaya sa Rivers, tig fifty dollars na yan. Pag binili, <laughs> oh, may sira. Dito siguro yung ano.
Ha? Sira. Oh, kaya naman pala eh.
Sira yung zipper. Hmm.
Oh. Eh di goodbye. Uy, may six.
<laughs> Pero yung akin, ano yun, mamahalin yun.
Boy, oh. Ay, nagamit na.
Tagpa five hundred dollars yun eh.
Ito maganda to na brand, oh. Boy, kunin mo yung sapatos. <laughs> Sapatos. Sapatos. Hindi, kasi ito naman, mura siya na brand.
Hmm.
Mga tag, ewan ko, mga siguro, siguro ang brand new nito, mga tag forty dollars lang, di ba?
Pero yung sa nabili ko, tagpa five hundred yun. Sa Italian brand yung sa akin eh. Sa mga boys.
Boy, oh, ganda boy, oh. Bagay sa akin to, boy.
Ay, tayo, oh, may boots na naman.
Ito, ito boy, oh. Bagay sa akin yan, boy. Uy, bagay dun sa ano, sa bag na bigay mo sa akin.
Yung type mo. Oh. Oh.
Boots din, oh.
thirty. Ala, anong brand to? Ala, parang ang ganda. Parang ang lambot ng, parang ang lambot ng loob niya. Anong brand ba to?
Parang hindi pang boot siya pero parang hindi working boot.
Ruby. Ruby. Hindi siya working boots. Oh, ang liit. Hindi kasya sa akin.
Hindi.
Hindi mo alam kung ano to?
Hindi. Para sa uh, bra.
Lagyan ng bra yan. Bilhan kita, boy. Ay, boy, oh, mermaid na bag. Gusto mo? Mermaid life.
Yeah.
Eto, anong, magkano to, boy? Walang bra. Five dollars yung ganito. Okay. Panglalaki. Punta si boy sa panglalaki. Ito. Maong. Maong na skirt. Ooh. Hindi, hanap tayo doon ng maong na. Hanap tayo doon ng maong na. Uy. Ganda nito. Mga jacket. Miller's. Bago pa. Okay lang. Size twenty-two ang laki.
Ito nagamit siguro. Nagamit siguro ito isang bisis.
<laughs> Lakas ng boses ni Boy. Siya rin nagsasalita doon.
Ito nagamit siguro ito isang bisis.
Ano yan? Pang lalaki? Pa, pang babae din.
Pang babae. Isang bisis lang kasi makita mo nagamit.
Parang, oh, parang pang Spice Girls yan, boy, na, na style.
Hmm.
Ikaw, boy, ayaw mo ng boots?
Ito, pang lalaki.
Yak, ang laki-laki naman yan. Ang haba-haba.
Oo nga. Sana forty.
Magkano yan? forty.
Ibig sabihin, mamahalin ito eh.
forty dollars. Oh.
Kaso ang laki.
Ah, kasi parang brand new pa siya. Brand new pa siya.
Oh, brand new pa, brand new.
Oo, kasi yung, yung ano niya, yung original price niya, yan, oh, one thirty-nine. Tapos, binenta nila forty.
Sa akin nga five hundred yun eh.
So, makatipid ka.
Ito nagamit na nga ito eh.
Makatipid ka ng one hundred dollars. Ewan ko sa'yo, boy. Hanap ko ng jacket dito. Maong. May maong na ako na jacket. forty. Scanlan and Theodore. Magkano ba to? ninety-five. Mahal siguro yun na brand. Kasi kung mga ganito lang, ng mga ordinaryong brand, ito siya is, ayaw pakita sa akin yung price. ten dollars. Hmm. Regatta. Raincoat. Ooh. Anong kulay ba yung gusto ko na coat? Ayoko ng red. Kay Miss maganda yung red eh. Ay. Ito parang masyado namang bright. Ito, hindi ko alam. Hindi siya, hindi naman siya masyadong makapal. So, hindi siya panglamig. Hmm. Cute o pang fashionista. Ito siya ay seven dollars. Ganyan yung tsura niya. Dati. Pero may mga sira-sira na oh. Saan si Boy napunta? Hanap kaya tayo dito sa fifty percent off. Hmm.
Glamorous. So, five dollars na lang. Hmm. Dress. Hanap ako ng plain sana. Na size ko. Ito. Anong size to? Size ten. Ay, bago pa. May tag pa, oh. Teka, patingin. So, ito siya. May belt. Hmm. Kano ba to? Size ten. So, ay, ten. So, five dollars na lang siya. Hmm. Kunin nga natin tapos gawin natin into another different dress. Yan, makeover challenge natin. five dollar na damit. Anong pwede natin gawin na design sa five dollar na damit? Sure, abangan. Ano naman dito, one dollar na lang oh. Clearance, one dollar. one dollar lahat to. Tig one dollar lahat to. Meron silang brand new pa na placemat o placemat. Hala, yung, yung buong set to na apat. one dollar na lang yung buong set na apat. Wala namang diferensya, no? Oo, pwede to pa. Kahit, ay, parang may run. Diyan. Wala, walang, walang masyadong maganda. Ito lang yung sa akin, yung one dollar na dress. five dollar na dress pala tong hawak ko. Tapos wala na. Saan ba si Boy? Ilagay ko ito muna sa basket ni Boy. Where is Boy? Let's, ayun siya.
Wala, mga luma yung sapatos.
Wala, ilagay ko lang dyan, Boy. five dollars yan. Gawin ko yan na gown or something.
Hmm.
<laughs> Ayun, Boy, yes. Boots.
Hmm? Bagay.
Boots ayaw mo. Uy, yan, yan, naghahanap ka ng mga panyo, di ba?
Mga panyo. May na-discover ako doon na bago pa palang marami.
Oh.
So, nakatago lang.
Uy, may ano, oh, may typewriter. Hindi ko alam kung magkano. Luma na na typewriter. So, vintage chuchu. Ah, hindi ko alam kung magkano yan. Vans na sapatos. Eh, twenty-five. Sige.
Mag-knitting ka, boy. <laughs> Mag-aral ka ng knitting. <laughs> Imagine nyo si boy nag-knitting. Sige, boy, mag-aral ka ng knitting, boy. Suportahan talaga kita, boy. <laughs> May mga yarn pa, boy, oh. Oh, yung isang, isang bag, oh, ten dollars lang. Ang dami nito. Imagine, pag isang yarn lang, minsan between six to, to ten dollars. Siguro, isang yarn, ganito lang, pero dito ten dollars. Isang bag na, oh, ilang laman yan? one, two, three, four, five, six yata ang laman. Anong hinahanap siya ni boy?
Walang bag.
Boy, oh, kangaroos! Kangaroos. Mazda, kangaroos. Para adobong kangaroo ka, boy. Yo. Dracula. <laughs> Dracula ba yun? May mga ano din dito. May mga kumot. Mga kumot ba to? Tapos mga, mga rugs sa bathroom. Short pants. Boy, oh, parang gaya ng bikini mo. Yung meron dito. So, eto siya. Parang ano siya, parang, parang, ano ba siya? Placemat ba to? two dollars yung dalawa. Tapos may pair pa another two dollars yan. So parang one dollar lang siya yung isa, di ba? May mga unan din na binibenta. Ay, ang ganda ng gown ng dress, ng ano, cocktail dress, no? Ng mannequin. fifteen, fifteen dollars siya, oh. Ay, tingin tayo kung merong mga bags ng lalaki ng bra. <laughs> May bag ba na maganda? Ooh. Bag na maganda. Char! Wala naman akong gagamitan nito. Hindi nila ako ini-invite sa mga party. Uy, brand new pa siya. Magkano ba yung original na price nito? Ano ba? Sayaw ka rin ng sayaw yung price tag ka. So, yung original na, na price niya is twenty-nine ninety-nine. Ah, mura lang. Magkano yung benta nila? ten dollars ang price sa loob. Bulaklak. Uy! Hmm. Sports girl. Strap. Pwede. This is five dollars lang. Itong price tag na to, sayaw ng sayaw din. Meron dito mga clutch. Ay, ito. Ganyan na bag. Anong bag naman to? Ay, brand new din, oh. Brand new din siya. May tag pa siya, oh. Pets. Type floral. Ay, baka mahulog. Wallets. Wallet na matibay.
Wala akong nakitang type ko. Uy, dito naman mga lumang kagamitan. Oh, hot and spicy. Teka, what's over there pa? <gasps> Ooh, novels. Novels, ang ganda ng, ganda ng cover. one twenty na lang per set. forty-nine. Hmm. Bahala si Boy sa life niya kasi may nakita ko mga, mga jeans. Teka. Ano to? Ay, natanggal. Size fourteen. Ano ko? Five dollars. Yan nga. So, maikli siya. Maikli siya. Hindi siya pang winter. Gusto ko mahaba. Para pang winter. Para tago pati yung chest. Ito. Ano to? And this is size extra small. Hindi ako ganyan kaliit. Ay, andito pa pala yung ba. Slim stretch. Wala pang slim stretch. Ito. Legging. sixteen. Crop. Crop length. Gusto ko yung kagaya nung nabili ko sa Melbourne na ay bootleg naman. To ayoko ng bootleg. Ang ate ko ano. Itong anong size to? May size ba to? Dito kaya size fourteen. To medium ng Target. Seven dollars. Pero yeah, medium. Pero parang okay naman siya. Magkano ba? Ten dollars.
Athletic brand. Monterey Small. Parang kasya sa akin. Wala bang mansya? Saan yung tag? Ay, ba yan? Five dollars lang siya. Pwede, pambahay. Kunin kaya natin. Kunin natin. May socks na maganda. Men's, women's. Bakit ito lang yung design sa women's? Ang pangit. Ito medyo maganda. Women's pa to, men's pa rin.
Nata. Kaya mo na ata.
Pero ang tanong, asa na si Boy? Ayun siya sa likod. Uy, nakahanda na. O, pwede ka na kumain dyan, magkape. Uy, may bulaklak. So, dito sa Vinnies, pwede kang bumili ng dining set na sixty-five dollars lang siya. With three chairs na nakasama. Yan, para halimbawa kung nagsa-start ka ng bagong buhay dito, meron kang bagong magamit na mga furniture. Hindi ko ma-shoot sa <laughs> basket ni Boy. Yan, shoot na. Boy, wala ka pa yatang napili eh.
Wala, walang bagong
Ba't ka dyan, Boy, sa mga brief? Balik ka ng brief.
Wala.
Boy, oh, suit.
Walang leather.
Ha? Oh.
Hanap ako ng leather.
Leather. Leather. Ganda, boy, ng mga coats, oh.
Wala na ako.
Ayaw mo?
Mas may leather doon pero parang luma-luma na rin.
Leather.
Doon sa kabila.
Eh, asa ka pa, boy, sa mga leather na yan. Boy, oh. Sapatos, boy, oh.
Ang simba.
Shining, shimmering, splendid pa na sapatos. So, parang bago pa siya, boy, oh. Bago pa siya yata. Boy, oh, parang hindi pa nagamit. Hmm, hindi kasya sa'yo.
Hindi ka siya. Seven. Maliit sa akin.
Bakit ang laki ng paa mo, boy? <laughs> Hindi, kasi matangkad si boy.
Bago pa yan. Ay, hindi. Nagamit. Nagamit siya mga isang linggo.
Parang sinukat lang.
Isang linggo siguro.
Isang linggo?
Ayan na sa likod makikita mo. Kasi.
Hmm. Isang linggo. Feeling ko, boy, parang sinukat lang yan sa, sa loob ng bahay eh.
Ka, maganda sana bago pero maliit sa akin.
Anyway, hanap kaya tayo ng books. May books ba na maganda? Yo, Europe. Gusto mo mamasyal sa Europe at sa Italy? Mulvania. Asan ba yung Mulvania na yan? Akala ko Boracay. The Hobbit. Three dollars.
Set?
Magkano yan, boy?
one seventy-five.
one seventy-five yung set. one seventy-five timber dining table plus six chairs.
Hmm?
Gusto mong bilhin, boy?
Saan? Pero sino, sino, sino mag ano, sino magdadala?
Ganda kasi timber talaga. Timber talaga siya. Pwede magpa-deliver, boy. Type ko ba yung pagka-blue ng la- lampshade? Ayaw mo ng lampshade, boy?
Kasi oh, timber dining table, six chairs, tingnan mo.
Ano? Oo. Gusto mo ba talaga?
Kahit pa nasa chairs eh.
Ay, oh. Sabi dito, dear customer, Vinny's staff are unable to load or secure goods into vehicles.
Panalo ko na eh.
Si boy hindi makamove on sa dining table. Ay, tingnan mo yung mga books dito. Paswerte-swerte lang kung anong books ang meron dito eh. Ha! Tingnan niyo, <laughs> may book si Duterte, Harry. May ganun, boy. Oh, boy. Tingnan mo, boy. <laughs> Duterte, Harry.
Yeah.
Huh? May ganun, Fire and Fury in the Philippines. Magkano ba to? three dollars.
Hmm.
<laughs> May ganito.
Sino sumulat yan?
May ganito na book. Si, ewan ko, si Jonathan Miller. Sino yan? Hindi ko kilala. Anyway, first biography of Rodrigo Duterte. Wala. <laughs> Nagulat ako, merong book na ganyan dito. Dito sa Australia, merong book na ganyan. May mga games din dito, may mga stuffed toy. Pwede mo namang labhan yan sa washing machine yung mga stuffed toy. Kung hindi ka sure kung medyo maalikabok or whatever. Oh, si Kermit! <laughs> Si Kermit the Frog. Ba't andito si Kermit? Boy, si Kermit! Five dollars lang si Kermit, oh. Yan, i-display mo sa bahay. Tapos kakanta yan ng Why are there so many songs about rainbows?
Wala, wala, wala sapatos.
Oh, walang sapatos si boy. Boy, bilhin mo sa akin to, boy.
Hmm.
Mother's Day gift.
Hmm.
Talaga, boy.
Hmm.
<laughs> Si Kermit, binili ko si Kermit. <laughs> Bihira lang yan kasi yung iba mga pangit na palaka, oh.
Labhan ko lang siya.
Ano naman to, penguin. Oo.
Hindi.
Minsan lang yan may makikita ka na ganun na makajackpot ka na may Kermit the Frog. Maraming Trivial Pursuit dito na games na pinibenta. Tapos may mga jigsaw puzzles. Gaano pa tong jigsaw puzzle? National Geographic. Ay, Australian Geographic. This is five dollars din, oh. five dollars. Kompleto ba to? Kompleto ba to? Walang, walang kulang.
Na-hurt akong feelings.
Na-hurt ang feelings ni Boy kasi wala siyang nakitang sapatos na type niya.
Na-hurt akong feelings ko wala ko na nakita ang sapatos.
Oh, ang ganda, Boy, oh. Oh, bagay sa'yo, Boy, oh. <laughs>
Yeah.
Gano'n ba to? Ah, uh, it is eight dollars. Oh, nice. Oh, yan. Pangpasyal-pasyal sa markets o sa beach.
Hoy, boy, in case you haven't noticed, kumakanta ka dyan mag-isa mo, boy.
Kaya nga.
<laughs> Tinitingnan ka ng mga tao.
Bale.
Walang pake si boy sa kanila. Sige, boy, bayaran mo na yan, boy. Oh, marami kang pera, boy. Mukha kanta-kanta pa sila si boy.